Hello sa lahat! Ayan, mamamasyal kami sa Kambaye Beach Resort. Ayan. So, nakikita nyo, andito Kambaye ngayon. Ayan, ngayon lang nakapunta dito. Oh, kung saan na pabalik na ng Manila. <laughs> So, ayan. Medyo mahangin pero napakaganda. Ayan. Pwede dito mag-order ng makakain. So, ayan. Ayan. So, ayan, mayroon silang mga ano dito. Ayan. <laughs> So, ayan. Ayan. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa lungkot. <laughs> Ayos, ha. Diba? Napakaganda. At eto yung na ano dito. Ayan. Yung hotspot dito. So, ayan. Yes. Okay. Ayan. So, diba? Ayan. Oh. May Camp Sawi. <laughs> Ayan. Camp Sawi, niloko, iniwan, pinagpalit, pinaasa, pinaubaya. <laughs> Oh, ayan pa yung isa. Forever, loyal, love, care, and respect. Ano tong isa? <laughs> Sabi, pinakadulo. Married. <laughs> Ayan, oh, para makita nyo. Ayan. Ah, married. Diba? At ayan ang aking anak. <laughs> Ayan. Oh, at so, sa nakikita ninyo, meron din dyan mga resort sa kabila na yan, sa Moreno Beach naman yan. So, dito yung pagitan nila. Ang boundary nila. Ayan. Dito yung pader na yan. So, ayan. O, di ba napakaganda dito sa amin? Okay. Ayan, yan lang. Ayan. Pinagmamalaki namin dito sa aming barangay, Binonga-an, San Agustin, Romblon. Ayan.